They adopt jurisdiction in a country or when no judicial system is working, no police force is functioning.
And that's not the Philippines. And therefore, uh, I don't think that their investigations or their actions apply to the Philippines.
We do not recognize the jurisdiction of the I C C.
The Philippines has a fully functioning justice system. Under the complementarity test, the I C C therefore has no jurisdiction over Filipino citizens whatsoever.
We have a working justice system here, evidenced by a lot of different uh, cases and reforms that we have been undertaking, and the commitment has never been stronger to hold responsible and accountable those erring uh, law enforcement officers who engage in uh, this um, heinous crime of uh, extrajudicial killings.
Functioning ba talaga ang justice system ng Pilipinas?
Gumagana siya na hindi po.
Huh.
Sa tingin ko, hindi.
No po.
Palagay ko, hindi one hundred percent nangyayari yun. Kaya mga fifty, fifty percent na siguro.
Uh, sa palagay ko, hindi ganun eh.
Maraming criminals pa rin yung nakaka, nakakalaya, yung mga nasa batas, no? Nagtatanggap pa rin sila ng mga bayad, which is yung napapanood natin sa mga pelikula, di ba?
Yung mga taong namatay, yung mga taong nawala, yung mga taong dinadakip at patuloy na uh, na-oppress ng ating sistema ngayon, just goes to show na hindi gumagana ang justice system ng ating bansa.
Uh, madaming nagsasabi na nababayaran yung ano, yung mga batas.
Hindi gumagana ang justice system dito sa Pilipinas kasi sabi nga nila, if justice is delayed, justice is denied, di ba?
Mambulat talaga yung katakot-takot na namatay. Siyempre, yung mahirap ang apektado.
Sa drug war, yung sa ginawa ni Duterte, parang nabawasan nung time na na, na, na addict sa drugs.
Ang nakikita natin pinapatay ay yung mga nasa laylayan. Hindi natin nakikita na yung mga drug lord, yung mga talagang gumagawa at talagang uh, nagsusupply ng mga malaki-laking uh, droga.
Okay, walang sense of due process. Suspect pa lang ito, agad-agad ang pinapatay.
Hindi siya pantay. Kung mayayaman lang pabor.
Uh, kita naman natin karamihan kawawa, yung mga maliliit. Pero yung mga malalaki is still nandyan.
Uh, ang I C C para sa akin hindi kalaban.
Ano po?
Oo, para tingnan natin kung kung tama ba yung mga ginagawa, yung mga uh, nasa nasa pwesto sa human rights, Kung paano yung tamang proseso ng justice na dapat gawin.
Siguro mas just yung magiging hatol nila dahil hindi nga sila, kumbaga part, hindi sila influence, hindi sila nandito sa Pilipinas nung nangyari ayun.
Mas maganda para sa akin yung ganon. Unahin nila yung mga ano, ah, nagpatalaga ng batas na hindi ano, hindi tama.
Kung talagang okay naman talaga sila, tama yung ginagawa, ba't ayaw nila makipag-cooperate?
Ikaw, anong say mo?